Hi mga Mars! For today's video, samahan niyo naman kami mag-prepare dahil may pupuntahan kami mga mare. Kami ay kukuha ng passport ni Baby Jake. Andun si Kuya Sean naman at si Papa Chad ay magre-renew. Kaya eto, ready ko na yung mga documents na kailangan. Ayan, pinaprint ko na mga Mars yung mga sinend sa amin ng D F A. Ayan, sinend yan sa email mga mare. Kung gusto niyo mga Mars malaman paano mag-process kumuha ng passport mga mare, ayan, gagawan ko na lang ng panibagong content mga Mars. Tapos eto, gayak na nga kami mga mare dahil eleven A M yung aming ano schedule mga Mars. Tapos nine thirty na to mga mare, paalis na kami ng bahay. Kaso nga lang paglabas namin sa kalsada mga Mars, tignan nyo naman yung eksena, o diba? Walang galawan yung mga sasakyan, as in traffic talaga siya. Kaya ayan, hulas na tuloy yung bilog namin.
Todo.
Todo forma pa naman yung bilog namin dahil first time niya mga Mars na kukuha ng passport. At eto na nga, sinalubong na lang namin yung binook naming Grab mga Mars. Tapos pinadaan namin sa ibang daan dahil dun sa amin sobrang traffic talaga. Tapos pagdating namin dito sa C five, medyo may katrapikan ng konti pero very very light lang, kayang-kaya mga Mars. Tapos eto, ini-enjoy ni Baby Jake yung mga sasakyan mga Mars dahil natutuwa talaga siya pag nakita niya yung maraming sasakyan. Bali sa S M Mega Mall nga pala kami nag-book ng aming appointment kasi ito yung pinakamalapit sa amin mga Mars. Kasi pag sa Pasay kami nag-book mga Mare, medyo madami kasi ang tao doon, kaya dito na lang kami nag-book. Aside sa medyo malapit lang siya ng konti, eh konti lang naman yung tao na nagbo-book dito mga Mars, kaya dito na lang kami kumuha. Tapos mga ilang saglit mga Mare, mga forty-five minutes yung biyahe namin, ay nakarating na kami dito sa may S M Mega Mall. At ayan ang Bebe J ko, nako, parang gobernador. Charot. Eto, medyo nagmamadali nga kami dyan kasi past eleven na kami dumating dito mga Mars. Late kami ng fifteen minutes pero okay lang naman yon. At located nga pala eto mga Mars sa may building C dito sa may fifth floor mga Mars sa S M Mega Mall. Kaya ayan, madali lang naman siya mahanap mga Mare, magtanong-tanong lang kayo sa guard kasi parang nakaseparate yung kanilang building doon sa S M pero magkadugtong lang naman. At pagkadating nga namin dito ay chinek agad ni Ate Guard yung mga documents na dala namin. Bali pag nagpa-appointment nga pala kayo mga Mars sa passport ay kailangan nyo na rin siyang bayaran online para pag pumunta kayo dito mga Mars, wala na kayong babayaran, dire-diretso na basta kumpleto yung mga requirements na dala ninyo. Bali meron nga pala kaming dalang P S A kay Kuya Sean, kay Baby Jake, tsaka valid I D rin ni Kuya Sean. School I D mga Mars pwede na pag nagsuschool na yung mga bagets nyo. Pag hindi naman, pwede naman yung mother or yung father. Tapos after nun mga Mare ay diretso na kami dito sa encoding. Tapos ayan, nanood pa nga namin ng video ang Baby Jake para mag-focus siya dito mga Mare pag pipicturean siya. Kasi kung saan saan tumitingin ang bagets mga Mars, ayan. At sinuggest nga sa amin ni ate na maglagay ng cellphone dun sa may baba ng camera para manood si Jake Jake. Tapos makapag-focus siya mga Mare para pag pinicturean siya ay maganda naman. Charot. At ito ang Kuya Sean, tapos na rin siya at ang Papa Chad. After nyan ay lumabas na rin kami mga Mars para makapag-ikot-ikot dito sa mall. Dahil na-miss ko rin talaga mag-ikot dito sa Mega Mall mga Mare dahil last two thousand nine nag-work ako dito mga Mare sa S M Department Store, kaya na-miss ko talaga. At dumaan nga kami mga Mare, ayan mga Mars, uh, outfit check tayo for today's video. <laughs> Charot!
Ayan mga mare, may nakita nga kami ditong palaruan nung pauwi na kami. Kaya ayan, pinag-rides muna namin yung dalawang bagets at super enjoy naman ng Bebe Jake namin. Sumakay dito sa B. Halos silang dalawa nga lang yung pasahero mga Mars, kaya super saya talaga ng dalawang bagets. Ayan, Kuya Sean, ako mababaw lang ng kasigligayaan ni Kuya Sean talaga. Pag mga ganito, lang nag enjoy na yan si Kuya Sean. Ewan ko ba sa batang to, binata na pero feeling bata pa rin. Charot. Dumaan nga pala kami dito mga Mars sa may Eng Bee Tin. Alam niyo naman, favorite hopya yan ni Mami Miles. Kaya hindi natin palalagpasin pag may nakita tayong ganyan. Charot. At eto, bumili na nga kami mga mare para meron tayong merienda. And after nyan, ay umuwi na rin kami. At ang tagal nga namin nakasakay dyan mga Mars dahil sobrang tagal ng taxi. And then umuulan pa siya. Ayan. Siya nga pala mga mare, bali gagawa ko na lang ng panibagong video kung paano magpa-appointment ng passport, tapos kung ano yung payment na ginawa namin mga Mars, para ma-share ko naman at magkaroon kayo ng idea. Baka gusto nyo rin kumuha ng passport mga Mars. Ayan, makapag-share tayo ng idea. At ayan lang for today's video. Thank you for watching. See you in my next vlog.